Jericho Rosales, Kathryn Bernardo nadadalas pagkikita. Muli na namang nagkita at nagsama si Jericho Rosales at Kathryn Bernardo. Sa Instagram story ng aktor na si Jake Ejercito, ibinahagi nito ang larawan kasama si Jericho at Kathryn. Bukod kay Jericho at Kathryn, kasama rin nila si Bea Alonzo, Donny Pangilinan at Piolo Pascual. Matatandaang noong Nobyembre, may ibinahaging larawan si Jericho sa Instagram story kung saan makikita ang mukha ni Kathryn kasama ang ilang aktor katulad na lamang nina Donny, Enrique Gil at James Reid at sinabing, "While I would love to be paired with these gorgeous leading men, I think it would make more sense to work with Kath at this moment." Samantala, very supportive si Andrea Brillantes sa kaibigang si Juan Carlos Labajo. Isa kasi sa performers sa unang araw ng Bobapalooza Music and Arts Festival, si Juan Carlos noong Sabado, February 24 sa Filinvest City Events Grounds. Kita sa mga post ng mga netizen na andoon sa event at enjoy na enjoy si Andrea sa performance ng kaibigan. Pinost din niya sa kanyang Instagram story ang labas litid performance ng air singer at sinabi niya sa caption na, "I'm so proud of this guy." Malalim na talaga ang friendship ng dalawa dahil bata pa nga lang ay nagsama na sila sa teleseryeng Hawak Kamay na nasundan ng 2015 version ng Pangako Sa'yo at last year nga ay muli silang nagsama sa teen drama series na Senior High. So huwag haluan ng intriga, malisya ang pagsuporta ni Andrea kay Juan Carlos, no? Samantala, hindi lang sa performance ni Juan Carlos nag-enjoy si Andrea, pati na rin sa performance ni Rico Blanco ay nahappy ang kapamilya young actress. Shinare nga rin niya sa kanyang Instagram story ang pagkanta ni Rico Blanco ng hit song nito na Your Universe. Say ng Andrea sa caption, "One of my favorite OPM songs. Napanood ko na live." Hindi lang sa panonood ng live performance ni Rico ang pagpapaka-fangirl ni Andrea, nagpapapik din siya sa singer, pero yun nga lang, blurred naman. Fangirl moment. Kahit blurred, it's okay huhuom, say niya sa kanyang caption. In all fairness kay Andrea, talagang ini-enjoy niya ang pagiging single and independent at kaya niya maging masaya kahit walang jowa. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!